Dahil usapang Berting Labra tayo, meron ako napanood na pelikula niya, tay, yung Alias Joker.
Sino?
Alias Joker yun eh. Ngayon, may napanood ako, tay, na dun sa loob ng kulungan, pag kung sino yung nagluluto, yun yung parang kung ano lang yung ilagay nila, kung anong pwede, lalo na hindi kayo, oh, hindi kayo bosyo, gano'n.
May bosyo, kaya. May mayor, kaya pagkain, ibang pagkain ng mayor, masarap.
No po, iba ang mayor. Oh. Kasi tayo nakikita ko yung mga nagluluto doon sa pelikula na yon. Kung napanood niyo po yung Alias Joker, eh, mga kalaban nila yung mga papakainin nila. Ngayon, ang ginawa nila doon sa tinapay, nilagyan nila ng etchas. <laughs> Ayun tay. Ngayon, pagkain nila, pagkatikim nila Berting Labradon, may etchas. Nangyari na ba sa inyo yan tay sa loob?
Oo, nangyari yan na 19, siguro mga bago pa lang ako sa Muntinlupa, mga 88.
88.
Kung hindi 88, 89. Ganyan.
Opo.
Ah, yun naman, nagluto ng kangkong na merong ano, may galunggong.
<laughs>
Yung kangkong, tataka kami, tinadtad na lang yung kangkong, hindi na inalisan ng ugat.
Opo.
Ayun pala ang sinahog, hindi yung galunggong, kundi yung tubol. Yung tae, may santol.
<laughs> Ay, <laughs> opo.
Oo. Ngayon, siyempre, luto na.
Mm.
Sabi nung empleyado, oh, eh, ano niya, ibigay na sa brigada, ano yan, 9.
Mm.
Ito sa 2, ito sa 3, ito sa 4.
Opo.
Di ginawa ngayon, diniliver na.
Oo.
Mabuti ka mo, yung pagkain namin, rancho namin, hindi pa nakakarating sa amin.
Oo. Hindi pa, oh.
Nandoon pa lang sa dulo. Eh, siyempre, gutom na yung tao. Higop na higop ng isa daw, kain.
Oo. Kain ay.
Pag ano niya yung, ano, may buto na santol.
<laughs> Wala na sa tal.
Sabi niya, ba't may buto na santol to? Inamoy, amoy tae.
Ay, nako.
Ayun na, sumigaw na, oh.
Yun. <laughs> Mm.
Kosa, baboy yan, may tae yan. Sabi sa kanya.
Ay, nako.
Kaya,
Opo.
kagulo-gulo na.
Opo.
Hanggang sa hindi na kumain yung mga tao, gusto, riot na. Oo.
Bayot, ah. Ito. Ah, buti na lang tayo, ano, hindi nakaabot sa inyo at hindi nyo nakain, oh.
Oo, kasi ano yung mahaba yan eh. Ano ang rancho niya, baka tapos yan, kabila, kabila naman, kabila. Ano, ang bigayan ng rancho.
Ah, opo. Ah, ibig sabihin tayo, napanood ko sa pelikula, totoong nangyayari pala dati yon.
Totoo nangyari yun, totoo yun.
Ah, opo.
Totoo nangyari yun.
Kangkong nilagyan ng etchas <laughs> na may santol pa tayo, ah.
Oo. Pagka ano ng kangkong, wala nang tanggalan na ugat yun.
Mm.
Tagtag na yun.
Oo. <laughs>
Ay, ang kangkong pa naman sa tabi ng ano, ng morgue. Ang lalaki ng kangkong.
At <laughs> opo.
Ganyan lalaki ng kangkong, oh.
Mm, opo.
Yung kangkong na kung tawagin, na Vietnamese sa kangkong.
Opo. Ay, di malulusog talaga yun, tay.
Lalaki. Oo, eh, yung pa sa ano pa ng, ano bansa mo, buhusan ng, ano ng patay.
Morgue.
Kaya ang taba.
Mm.
Puta, nung huli malaman namin, doon pala tinitira yun, nakaputa. Nag-request kami kay Director.
<laughs> Grabe.
Kaya ginawa ngayon ng direktor, bukod na ibang pagkain, bawal ang may sabaw.
Opo. Baka <laughs> para ma-detect agad tayo kung may etchas o ano, no?
O ano, puro prito.
Opo.
Puta, pritong langgunisa, pritong isda, pritong tocino, puta, basta mga prito.
Opo.
Sana.
Opo. Totoo nga pala talaga yung mga napapanood namin sa pelikula na nangyayari yung nilalagyan ng etchas yung mga pagkain ng mga preso, no? Tay, tanong ko pa, sino pang sikat na naabutan niyo sa loob?
Yun na, yung tatlo na yan, yung tatay ni Fernandez, ni Pop Fernandez, si Berting Labra, Dimpare, yan ang mga putok ng araw, yan. Si Robin Padilla.
Yan, si Senator Robin.
Oo. Kasi nakailang taon din si Robin sa, ano, naka-4 na taon yata bago siya lumaya. Sa medium.
Mga anong year siya tayo nakulong, tingin nyo nga?
1996.
Yeah, mga ganyan tayo.
Oo, mga ganyan, 1996 o 1997.
Opo. Tapos anong naging kaso niya nga tayo nung araw na yon?
Kulong yan. Illegal possession of firearms.
Hmm. Oh.
Ngayon, palibasa ang si Robin Padilla, sa amin naliligo yan eh, sa powerhouse.
Opo, powerhouse.
Kasi nasa ano ko, nasa engineering section ako eh.
Opo.
Eh, katabi lang powerhouse. Ngayon, pag walang tubig na yung tangke na para sa mga brigada, mahina, hindi sila naliligo mag-asawa doon.
Opo.
Sa amin pupunta sa powerhouse.
Ah, opo. Ibig sabihin tayo nakakadalaw yung asawa niya doon sa loob.
Yan sila Robin Padilla. Oo, nakaka-stay niya eh. Kasi siyempre, big time yan eh.
Ah, opo.
Ngayon, nung nagtagal na, mga isang taon na siya doon,
Opo.
dumating yung ano niya, na apelasyon niya.
Opo, opo.
Kinakancel niya na yung apelasyon niya.
Hmm.
Wala na apelasyon, mingi na lang siya ng parol.
Parol na lang, opo.
Ngayon, hindi pa pwede dahil ang sentensya niya, 6 years in 1 day. Ang sentensya niya.
Opo.
Hindi niya pwedeng probation, hindi niya pwedeng, ano, kasi may day. Meron pang isa, may araw eh.
Opo.
Ngayon kung 6 years lang pwede. Eh, 6 years in 1 day, straight mo yun.
Pwede. Ay, ganun.
Talagang bubunuin mo yun.
Hmm.
Kasi nakakadalawang taon pa lang siya sa illegal position niya.
Opo.
Ginawa ngayon, ibinaba yung illegal position.
Hmm.
Oo, binaba ni Presidente.
Hmm. Opo.
Ngayon, nung nakalabas na si Robin Padilla, siguro mga ilang buwan, bumalik ulit yung illegal <laughs> position.
Ah, bumalik.
Lalo lumaki pa, lalo tumaas.
Hmm.
Naging 17-20 ang illegal position.
Nako.
Ngayon, pag malakas yung baril mo, yung mahaba, malakas pumuputok, malakas din ang ano nun, sentensya nun, malaki rin.
Mas mahaba, mas malakas. Hmm, tingnan. Opo.
Ganun. Kaya, Nung lumaya na si Robin, nawala na yung mga privilege namin. Kasi si Robin, konting ano yan, basta ikalawang linggo, ikatlong linggo, o minsan pagka ano yan, isang buwan, pag walang mga bisita ba yung mga rin, mga meron pelikula yung mga ano niya, kasama niya.
Opo. Opo. Opo.
Ginawa niya ngayon, bago siya umalis, nagpasayaw muna siya. Talagang kita mo yung mga
<laughs>
sa bangko, ano yung gano'n ng mga bilanggo. Kaya ilang beses din siya nagpalabas ng mga gano'n. Kaya medyo paborito rin siya ng tao si Robin Padilla.
Ah, opo.
Ngayon lumipat siya sa BC. Ay sa ano, BM.
BM? Anong BM tay?
Yung BM yung Muslim ano, di ginawa ngayon lumipat siya.
Ah, opo. Mm.
Nung may lipat siya, tinanggap siya roon.
Mm.
Ginawa niya, nag-Muslim siya.
Yun na. Oo, kasi Muslim na siya ngayon eh.
Oo, nag-Muslim na siya.
Mm.
Ah, tayo, araw, gano'n, nag-Muslim-Muslim na siya.
Mm.
Hanggang sa nagtayo siya ng gym.
Gym.
Oo, sa ICAD. Kung tawagin, ICAD.
Oh. Ano yun tayo, gym ng mga Muslim?
Yung hindi, lahat na, pagkalahatan. Sinong gusto mag-gym, doon.
Ah, lahat. Mm. Ah, yung gym na ano tayo, yung buhat-buhat.
Oo, buhat-buhat talaga.
Ah, buhat.
Ayun, mga bakal talaga.
Mm.
Mga ginastosan talaga ni Robin Padilla. Eh, hindi niya rin akalain na biglang tatawagan siya ng ano, ng laya.
Mm.
Laya.
Ah, opo.
Kaya nung lumaya siya, malungkot na naman ang medium.
Mm.
Wala na yung mga palabas-palabas, wala na.
Kaya grabe, mabait pala talaga yan si Senator Robin tay, no?
Oo.
Maano. At ayun nga po, ngayon, Senator na si Robin Padilla at alam niyo naman ho kung gaano kabuti po yan yung ating senador na yan. At ayun nga po, nakwento ni Lolo Alberto. Bali, anong kulungan yun, tay? Anong
Sa medium security compound.
Medium security compound.
Oo.
Opo.
Ako, sige-sige ko. Original, nandito dito sa pigi ko nakalagay.
Ayun.
SSC, nakalagay.
Mm.
Basta SSC, original yan.
Opo.
Sige-sige yan, sige-sige komando.
Ay, ibig sabihin, sige, sige. Oh, okay po.
Oo, sige-sige komando. Ngayon, alam mo naman, yung mga tattoo ng mga ano natin, sa loob, tattoo sa loob, talagang pinaghirapan yan.
Eh, mm. Mm.
Hindi katulad ng tattoo sa labas. Parang baliwala, pwede mo ang balutan ng katawan mo rito ng ano, tattoo eh.
Mm.
Oh, pero ako, tama na yung tattoo kong ganito kasi ikaw rin ang pahirapan yan pagdating sa laya eh. Ikaw rin ang magagawang ano yan.
Oo. Takot ang tao dati tay pag marami kang tattoo eh, no?
Mm.
Bali tay, ayan, yung Tatong Kalye. Ayan, batiin nyo tay, ayan.
Oo. Alam mo, Tatong Kalye,
Tatong Kalye. Ayan.
pasalamat nga ako na Nakita na, napanood mo yung mga video-video ko tungkol sa mga galing sa loob.
Makita.
Kasi naka 34 years din ako sa loob ng kulungan. Kaya medyo malaki-laki experience ko sa mga ganyan. Kaya maraming salamat na lang kung kay Tonie Cal. Di salamat.
Ayun.
Pero yan, totoo yan. Ikwento ko sa inyo.
At ayun, salamat po sa mga ano, ayan, sa mga fans ni Tatong Kalye. Shout out daw sabi ni Tatay at salamat. Sa susunod, yung mga tato na naman ni Tatay sa ayan, sa katawan niya, yung ating ano, tatanungin. Kaya standby lang po.
Kasi,
Marami pong salamat.